Ah! <laughs> Nakakuha ko! Busina party ngayon dito ah. Busina party. Oh, hinarangan pa. Ay. Ayun na. Patay tayo dyan. Ay, hindi pa pinagbigyan, isa na lang. Ay. Busina party tuloy. <laughs> Ang saya no pag gano'n naman na dito. Busina party dito eh. Na, inuubos kasi yung ano eh. Yan ang problema dito pag dito ka dumaan sa may Mabuhay Lane. Di ba? Ganun ang mararanasan mo minsan eh. Sa ano doon, sa part na yun kasi may school doon eh. <clears throat> Kaya ako sinasabi na mas ano rito, mas mabilis sa Mabuhay Lane, hindi. Tsambahan lang din talaga. Sasaktan mo lamang, puso ay huwag sugatan, ito'y laro lamang. Wow, no.
All over the world, I feel the changes and the time of the ways, and I can nothing on you, baby, and nothing on you, baby. All over the world. Ah! <laughs> Nakakuha ko! Ah! <laughs> Nakakuha ko! <laughs> Nakasalo din ako! <laughs> Oh, salo. Kasalo din, nakasalo. <laughs> Kaya itago ko to. Baka kasi ano to eh. It's either malas o swerte to eh. E di tabi na natin. <laughs> Kasalo din. Manunula, tugudong. Palaging nasa radyo at television. Mahina ang kalaban, teka muna. Ang mga utos mo sa akin ay obligasyon. Palaging bukang bibig, rap ka nga. Itaas na mabuti, punong kakawate. Huling hindi mo mahuli-huli. O kung paano sabi, o kung paanong atake. Ang napakinggan kong tunog simula pa noon. CD, MP3, bihira pa noon. 1993, bata pa ko noon. Ballpen na pang-ikot ng kaset, bihasa ko doon.